Nagpunta kami ng Jollibee para sana magsaya at magbanding ng tito ko. Ang kaso lang, yung saya namin biglang napalitan ng takot. Bigla kasing inubo ang tito ko. Nasamid ata siya kakakain ng ice cream. Kaya naman inilabas ko siya para magpahangin. Kaya ito, inihimas-himas ko yung likod niya. Kaya mga kadugyot, tara, samahan niyo ko. Isang umaga, invited nga pala ang Dugyot family sa isang birthday na gaganapin sa Jollibee. Syempre, Jollibee yun, hindi kami hihindi. Suot ko na nga yung pamorma ko sa Pasko eh. Pogi ba ako? Yes or yes, char. Syempre, bago umalis, papakainin ko muna itong mga isda ko. Parang tao na rin kasi itong mga isda ko eh. Three times a day ko pinapakain. Umaga, tanghali, gabi, minsan nga may merienda pa sila, ako wala. Hinihintay ko na nga lang manganak to angel fish para naman makapagbigay na rin ako. Nakita ko nga din pala na tapos na magbihis ang tito ko. Grabe, lahat ng suot niya, hiram. Yung sombrero sa akin. Yung damit na suot niya, damit na binigay sa akin ni Jerome. Tapos yung short niya, yung short na binili ko sa Penshoppe. Pagkatapos pag meron siyang nililigawan, binibigyan niya ng jacket, damit na galing sa akin. Ako tuloy yung nawawalan. Eto nga at palabas na kami. Alam niyo ba, sobrang saya, sobrang proud ko lang. 1 year na simula nung napagawa kami nitong Team Dugyot Tricycle. Kaya sa mga taga dito sa amin, pag nakita niyo pumapasada tong tricycle, sakay kayo ha. On the way na nga pala kami sa Jollibee. Dito nga pala kami dumaan sa bukid namin na unti-unti na nagiging subdivision sa Usad. After 30 minutes na biyahe, nakarating na nga kami dito sa Jollibee. Kahit hindi ako babae, sobrang gentleman ng tito ko. Kasi tingnan niyo, pinagbuksan niya ako ng gate. Sa buong buhay ko, first time ko lang a-attend ng birthday sa Jollibee. Medyo nahihiya nga ako eh. Kasi pag-akyat ko, nakasabay ko yung may birthday. Tsaka yung mommy at daddy niya, hey, happy birthday po. Pagpasok namin sa loob, naghanap agad ako ng pwesto na mauupuan. Hindi ko nga ina-expect na makikilala ko ng mga bata, eh, bigla akong tinawag. Sobrang nahihiya nga ako kasi gusto daw nila magpa-picture. Akala ko kasi kilala nila ako as Kuya Dugs tsaka Boy Ubo. Yun pala, kaya pala sila nagpa-picture kasi akala nila ako si Daniel Padilla, tapos si Boy Ubo naman si Enrique Gil. Kaya kahit lugi kami, tinanggap na rin namin. Binigyan nga din pala kami ng corona. Suot daw namin to kasi kami daw ay special guest. Kaso mukhang may problema. Nung sinusuot ko kasi tong corona, hindi nagkasya. Kaya sana, kaso hindi talaga kasya. Meron kasi akong airport eh, para tuloy akong flower horn. Dahil hindi kasya sa akin, pinasukat ko na lang sa tito ko. Ang kaso hindi rin kasya, sa bagay sa kanya ako nagmana. Siya ang pinakasimula ng flower horn. At eto na nga, nagsimula na yung pinakahihintay naming lahat. Nagbigayan na nga ng pagkain. Akala ko nung una spaghetti lang, pero grabe, wow! Spaghetti tsaka chicken. Dito pa lang busog na busog na ako, tapos meron pang french fries. Sinong nakakaalam, magkano kaya bayad kapag sa Jollibee ka nag-birthday? 20 years old pa lang naman kasi ako eh. Kasi di ba ang debut namin mga lalaki, 21? Balak ko sana mag-debut dito sa Jollibee. Sinong nakakaalam, magkano kaya ang bayad dito pag dito nag-birthday? At eto na nga, dito na nga nagsimula. Biglang naubo ang tito ko, nasamid yata siya. Kaya naman nagmadali akong kumuha ng tubig. Sobrang bilis niya kasi kumain, kaya nasamid. Pero nung napainom ko siya, ay umokay na. Ang kaso eto pa, akala namin tapos na yung pagbibigay ng pagkain. Pero yun pala, meron pang sundae. Kahit diet kami magtito, minsan lang naman makatikim nito, kaya kinain na namin. Kaya lang sobrang lamig pala neto. Kaya kung mapapansin nyo, kada kain ng tito ko na si Boy Ubo, bigla na lang siya nauubo. Kasi naman sobrang bilis niya kumain, ako nakakaisa pa lang siya, nakakalima na. Kada kain niya ng ice cream, eh bigla na lang siya nauubo at nangangati na lalamunan niya. Kaya naman sabi ko sa tito ko, dahan-dahan lang kasi. Wala namang aagaw ng ice cream niya dahil wala naman si skincare dito. Pero ayun, inuubo pa rin siya at nasamid. Buti na nga lang at dumating si Jollibee, kaya napatigil yung pagkain namin ng ice cream. Nag-perform si Jollibee para sa aming mga bata.
There's no so my face comes now back there. Oh, maybe this time.
Pero lumabas na nga pala kami ng Jollibee pagkatapos sumayaw ni Jollibee. Gusto kasi magpahangin ng tito ko sa labas. Siyempre dahil mabait akong pamangkin, sinamahan ko ang tito ko. Sabi ko maupo muna siya dyan at magpahangin. At hinihimas-himas ko nga din pala yung likod niya para lumuwag-luwag naman yung pag-ubo niya.
At ayun nga, maya-maya lang ay umokay na rin siya.
Kaya sa mga pamangkin, maging mabait kayo sa mga tito nyo ha. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!